Humarap na sa pagdinig ng Senado si dating presidential spokesperson Harry Roque hinggil sa investigasyon sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa kung saan iniuugnay ang kanyang pangalan. Magugunitang kabilang umano ang pangalan ni Roque sa organizational chart ng Lucky South ninety-nine bilang legal head. Ngunit iginiit nito na hindi siya abogado ng naturang POGO Company. Nito lamang, sinalakay ng mga otoridad ang inihinalang bahay ni Roque sa Tuba, Benguet. Sa operasyon, dalawang Chinese nationals ang dinampot na hinihinalang konektado sa Philippine Offshore Gaming Operators. Ngunit sa pagdinig ng Senate Committee on Women, lumantad si Roque at nilinaw na hindi niya pagmamay-ari ang nasabing bahay na sinalakay. Anya, nakarehistro sa korporasyon ang naturang bahay at aminado rin si Roque na tumira siya sa nasabing bahay nung umalis na siya sa gobyerno. Ipinaliwanag nito na nitong January twenty twenty-four ay pinaupahan ng korporasyon ang naturang bahay sa isang female Chinese national na Wan Yun na nakasaad niya sa kontrata na nilagdaan ay holder siya ng nine G working visa na lumalabas na legal na manatili siya sa Pilipinas.
Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of twenty twenty-four, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay uh, require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang nine G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo uh, uh, bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin.
Sa pagkakaalam pa ni Roque, ang foreign national na lalaki na nahuli sa bahay sa Benguet ay isang digital nomad ng cryptocurrency at partner ni Yun. Umapela si Roque na magpakita ng ebidensya na kung ang dayuhang lalaki ay talagang sangkot sa POGO sa Bamban dahil kung wala naman ay tiyak siyang mayroong matinding pagsisikap para iling siya sa iligal na operasyon ng mga POGO na kanyang unang itinatanggi. Samantala, binantaan ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian si Roque na ipapasite in contempt kapag inulit ang pambabastos nito sa chairman ng komite na si Senadora Risa Hontiveros. Nagkasagutan kasi sa kalagitnaan ng pagdinig ang dalawa matapos ihayag ng dating kalihim na may pahiwatig ang mga katanungan ni Hontiveros sa kanya.
Madam, nagagalit po kayo dahil sinasabi niyo, um, binibigay ko ng mga salita ang inyong bibig. Pero right now, you already assumed.
Hindi naman ako nagagalit. Sinasabi ko lang wag niyong gawin yun.
Oo, pero ngayon po, sinabi niyo, you again insinuated that I had anything to do with the document. Ayan nga po ang sinasabi ko.
Ah, at, at, me- attorney, attorney, please stop using that offensive verb insinuating.
Uh, as far as I know po,
I am a very plain speaker.
okay, I'm sorry.
Pwede nyo lang, oh, it's all right. Pwede nyo lang sabihin mali yung fact na sinasite, tinatanggi nyo yung sinabi ng ibang ah, resource person.
Okay. Mali po. Oo.
Apat na taon na po itong investigasyon. Halos wala na pong nag insinuate kasi dire-diretso na po mag-usap.
Excuse me kasi
No, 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 no. Excuse me. Excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Um, kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-e-explain.
Sandali po. Mm, mm, yes.
I
Uh, Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful eh nagsasalita siya, s- sinasabayan mo siya?
I apologize, uh, Senator Gatchalian. I apologize.
One more and I will I will cite you in contempt.
Magtatakda muli ng pagdinig ang Committee on Women hinggil sa Pogo sa bansa. Ayon kay Hontiveros, hihintay nila ang pagdating ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para humarap sa pagdinig ng Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!